Hey Hoops fans, welcome back sa channel. Malaking balita mula sa San Antonio, ang Spurs phenom na si Victor Wembanyama ay opisyal na ginawa para sa season dahil sa namuong dugo, deep vein thrombosis, sa kanyang kanang balikat. Hatiin natin kung ano ang ibig sabihin nito para kay Vic, sa Spurs, at sa mas malawak na N B A. Pagkatapos bumalik mula sa All-Star break, nakaramdam si Wembanyama ng mahinang enerhiya. Natuklasan ng mga sumunod na pagsusuri ang deep vein thrombosis D V T sa kanyang kanang balikat, isang namuong dugo sa malalim na ugat. Sinasabi ng mga medikal na eksperto na ang I N U ay maaaring maging seryoso dahil ang mga clots ay maaaring maglakbay sa mga baga na nagiging sanhi ng nakamamatay na pulmonary embolism. Nangangailangan ang paggamot ng mga pampapayat ng dugo ng hindi bababa sa tatlo buwan na ginagawang hindi ligtas ang pakikilahok sa mga contact sports tulad ng basketball, opisyal. Siyang isinara ng Spurs para sa season, mamimiss niya ang humigit kumulang tatlumpu laro sa regular na season. Nag-average si Wembanyama ng nakakagulat na dalawampu't apat punto tatlo points, labing isa rebounds, tatlo punto pito assists, at league-leading tatlo punto walo blocks kada laro. Ang kanyang makasaysayang bilis, isa sa mga nag-iisang manlalaro na nakapagtala ng mga estatistikang iyon, huling nakita kasama si Kareem Abdul-Jabbar noong pitumpu't lima pitumpu't anim. Ang pagkawala sa kanya ay isang malaking kabiguan, ang Spurs ay nag-hover malapit sa isang playoff spot sa oras ng break, hindi ito pagtatapos ng karera. Ang mga manlalaro tulad nina Brandon Ingram at Mirza Teletovic ay bumalik sa buong lakas pagkatapos ng mga katulad na diagnosis. Ang Spurs ay nananatiling optimistic tungkol sa isang ganap na paggaling at si Vic ay babalik sa susunod na season. Ginugol ni Wembanyama ang oras sa labas ng korte sa paglalakbay at pagtutuon ng pansin sa mental at espiritual na kalusugan, pagbisita sa isang templo ng Shaolin sa China at kalaunan sa Japan. Sa isang kamakailang panayam kay L'Equipe, inamin niya, "Natakot ako na baka hindi na ako maglaro muli, ngunit ngayon ay ganap na na-clear at naghahanda para sa dalawang libo at dalawampu't lima dalawampu't anim, nagpapatuloy ang medical na paggamot, ngunit mamimiss niya ang natitirang bahagi ng season na ito." Inaasahang muling magsusuri ang Spurs sa sandaling makaalis na siya sa mga blood thinner, opisyal na na-clear para sa paparating na season. May dahilan ang mga tagahanga ng Spurs na maging excited para sa isang malusog na pagbabalik dynamic ng koponan. Idinagdag ni San Antonio si De'Aaron Fox sa deadline at pinalakas ang kanilang roster sa paligid ni Vic. Paghahanda upang makipagkumpetensya sa susunod na taon, malubha ang mga namuong dugo, ngunit ang kaso ng Wembanyama ay nakahiwalay at magagamot. Sa wastong pahinga, gamot, at maingat na pagsubaybay, nasa landas na siya para makabalik at mas mabuti sa susunod na season. Sa ngayon, prioridad ang kalusugan. I like ang video na ito kung naniniwala kang babalik ng malakas si Vic. Magkomento sa ibaba kasama ang iyong mga hiling o saloobin sa pagbawi sa mga tsansa ng titulo ng Spurs sa dalawang libo at dalawampu't lima dalawampu't anim. Mag-subscribe at pindutin ang bell para hindi mo makaligtaan ang mga update sa kalusugan, mga breakdown ng laro at higit pa.